Alam mo ba kung bakit si Brody ang pinakapaborito na e-priority pick na marksman sa M P L? Ang hero kasi na ito ay nagtataglay ng sobrang taas na burst damage na kayang tapatan kahit na ang mga heroes na sobrang taas ng sustainability. Ito rin ang pinakamabisa na pang-counter sa mga heroes na damage per second katulad ni na Claude, one one, Melissa, Moskov, Mia at Layla. Mayroon rin itong advantage pagdating sa laning dahil kaya nito manghold at mataas rin ang damage nito sa minions, kung kaya't mabilis ka lamang makakapag-clear ng minion waves at makakasama sa mga magaganap na team fights. Mahihirapan rin ang mga kalaban mo lalo na kung gagamitin mo ang advantage na ito upang makapag-split push. Ang passive nito ay kada basic attack mo, maglalagay ito ng one stack ng Abyss Mark up to four stacks sa mga kalaban na magbibigay sa kanya ng bonus damage at mataas na mobility, ngunit hindi ito maaari mag-critical. Para naman sa first skill, magpapalabas ito ng shockwave patungo sa designated direction at magbibigay ng damage at slow effect. Maaari mo rin ito gamitin sa minions patungo sa iyong target upang makumpleto ang apat na stack ng Abyss Mark. Ang kanyang second skill naman ay magdadash ito patungo sa iyong target at magdudulot ito ng stun sa loob ng zero point eight seconds. Pagkatapos nito, maaari ka pa ulit gumalaw sa iyong movement direction. At ang ultimate naman nito ay magla-lock on si Brody sa mga target within eight units na nasa loob ng range nito at magdi-deal ng damage depende sa dami ng stacks ng Abyss Mark sa mga ito at kanilang lost H P. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus fourteen Adaptive Penetration, plus ten Adaptive Attack at plus three Movement Speed. Thrill para sa dagdag na sixteen Adaptive Attack. Tenacity kung saan kapag bumaba ang iyong H P below fifty percent ay madadagdagan ang iyong physical at magic defense by fifteen. At Quantum Charge kung ikaw ay magde-deal ng basic attack ay magkakaroon ka ng thirty percent increase na movement speed sa loob ng one point five seconds at marerestore ang iyong seventy-five up to one hundred eighty H P. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.